Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Hindi talaga titigil si Farah hanggat hindi niya nasisira ang pamilya ni Lucy at ni Darius, at ngayon ay kakaibang orasyon ang uh, ginawa niya nang sa gayon ay uh, matagumpayan niya na mapasunod itong si Darius sa kanya, at hindi naman siya nagkamali dahil talagang uh, gumana ang uh, orasyon na ito. Samantala, uh, nagkita sila sa isang malaking bahay at nagbigay siya ng bayad sa renta kung saan ay nahuli nga sila ni Lucy na naglalambingan at ikinagulat nga ito ni Lucy. So nang dahil nga roon ay inutusan pa nga ni Farah itong si Darius na halikan nga siya sa harapan nga ni Lucy at ginawa naman ito ni Darius. At hindi pa nakontento si Farah, kumuha siya ng isang bagay upang yun ang gamitin ni Darius nang sa gayon ay habulin at uh, tapusin ang kanyang asawa. Nakikiusap naman si Lucy na huwag nga daw sumunod dito, subalit wala talaga sa sarili itong si Darius kaya susunod siya kay Farah at habol-habol niya ang kanyang asawa. So hanggang kailan nga ba magtatagumpay si Farah laban sa kabutihan? Yan ang dapat nating abangan sa nalalapit na pagtatapos ng Stolen Life.